Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil Interview. Kinumpirma ni Enrique Gil na balik T V na ito sa susunod na taon. At nasabi pa nitong gagawa siya ng T V series. Kaya tiyak, ang mga fans ni Ken ay todo excited na. At inamin din nito na gusto niya pa din makapareha si Liza Soberano. Kaya lang, nabanggit ni Ken na si Liza Soberano ay nakafocus ngayon sa kanyang career sa U S. Sobrang busy daw ng dalaga dahil madami siyang auditions at events na pinupuntahan. At sa pagiging producer ni Ken, at ganun din si Liza, inamin ni Ken na napag-uusapan nila ni Liza Soberano ang pagko-collab. At ngayon, galing na mismo kay Enrique Gil na nag-uusap talaga sila at updated siya sa ganap kay Liza sa U S A. Kumpirmado na wala talagang hiwalayang nagaganap. They are very professional sa kanilang trabaho. Ang LizQuen, puro work talaga ngayon ang focus. Siguradong napag-usapan ng dalawa ang mag-ipon at magiging future nila. Wala na talagang makakapaghiwalay sa LizQuen. Ang dami na nilang napagdaan ng pagsubok at paninira sa kanilang relasyon. Pero wow, buo at matatag pa din sila.